Sa manipis na pader, tumatagos pati ang halinghing. Naririnig ko pa yung mga katagang, "Zaddy, don't stop, <laughs> don't stop." Minsan nga, naiimbitahan pa kami sa handaan kapag may birthday ang anak nila. Pero sa kabila ng magandang pakikitungo namin sa kapitbahay naming mag-asawa, ay meron kaming napapansin na pangit sa kanila. Grabe naman tong kapitbahay na to, pinakain na sa handaan. Ang dami pang lait. Hindi naman ito sa panlalait, pero kung ano yung saya na pinapakita nila sa iba, yun naman ang kabaliktaran sa totoong buhay nilang mag-asawa. Ay, ano yun? Chika mo yan. Pinagseselosan ako nung asawang lalaki. Sabi niya pa nga,
Iniiputan mo na ba ako sa ulo, ha? Iniiputan mo na ba ako sa ulo ko?
Hindi niya lang alam. Pero hindi ko bet yung asawa niya <laughs> babae. Dahil mas bet ko ay otoko. Pero ang lalaking gusto ko ay hindi kagaya niyang basagulero. Hanggang sa isang linggo na, hindi na bumalik ang asawang babae at ang anak nila. Pero may